Hi guys. Magpakaon diay ko sa akong mga dinosaur kay ilaat buaya man og tiger, ako dinosaur. Dili. Dinosaur mo? Ha? Dili? Asa mo baboy? Baboy day mo? Oh. Oh, abi na akong dinosaur. Iskoy. Iskoy day ni. Baboy man day ni. Gagmay man lagi mo. Ingon baboy. Boy. Baktin diay. Pakaon ako baktin diay. Abi na akong dinosaur. Baboy ra diay kuno guys. Abi na ako nig mga dinosaur. Nanilik man gud. <laughs> Nanilik man gud mo na nga. Ala ano na akong dinosaur. Mm, Kaon mo mga baktin diay. Kay aron mo dagko mo. Tay. Silag mga amo kay di na ako sila ligoon kay kuan pa. Gagmay. Nara ko sa gawas kay basin og kanon niya ako sa mga <laughs> dinosaur. Kuyawan na. Kuyaw na ra baron. Ay gipaak og buaya then kini paako niya ko aning mga dinaro, <laughs> dinosaur. <laughs> Eh. Ako'y sigbagulbol dire. Hoy. Sila po'y tigtubag na ako. Mm.